Binisita ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. noong Mayo at 30 ang 9th Infantry Division Philippine Army sa Camarines Sur. Layo ng kanyang pagbisita ay ang personal na matalakay sa mga opisyal ng militar at iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang ilang update sa nagpapatuloy na implementasyon ng Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA Project sa Bicol Region at ang implementasyon pa nito sa susunod na taon. Ang PAMANA Program ay ang flagship initiative ng pamahalaan para mabigyan ng pag-unlad ang conflict-affected at vulnerable communities. Layon din ng programa na mas mapabuti ang access sa basic social services.
Actually, bahagi kami ng programang ito, ang inyong mga kasundaluhan, dahil ang mga battalions at brigades ang nagmo-monitor ng mga project na ito, maliban pa po dun sa mga LGUs at sa mga end users. Tinitiyak po natin na ang proyekto ay nagagawa ng tama base doon sa nakaplano. So itong mga projects na ito ay tinitingnan din namin kung na hindi makokorap yung pondo para dito.
Kabilang sa programa ay ang pagbibigay hanap buhay sa mga sumukong rebelde, water systems, road networks, school buildings at health facilities.
Ang pamunuan ng 9ID ay nagpapasalamat po ng malaki doon sa atensyong ibinibigay ng ating butihing secretary dito sa Bicol Region at base po sa kanyang mga pahayag nung siya ay bumisita rito ay nilalayon niyang mapataas yung allocation ng Bicol Region mula 300 plus million hanggang 800 to 1 billion kada taon. So yun ay pinagpapasalamat po namin ng malaki. Hindi man po kami ang direktang beneficiaries po noon. Bagkus alam namin na dito sa mga pamayanan sa Bicol Region ay mapapakinabangan po siya ng husto.
Samantala, inanunsyo din ni Galvez ang kanyang plano na mag-propose ng 3 bilyong budget allocation para sa Bicol Region mula 2026 hanggang 2028 o 800 million hanggang 1 billion taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.